Hello guys! Meron po palang nagpagawa ng Sleeping Beauty. 2 years old po yung namatay. Alam nyo guys, kahit gumagawa po kami ng kabaong, kapag po pangbata yung ginagawa namin, naaawa po kami. Condolence po sa pamilya ng namatayan. Nakikiramay po kami. Shout out po! Kuya po, Funeral Services. Oh, wait lang guys. Rarampa muna ako. Oh, kabog, sino kayo dyan? Ang cute po ng Sleeping Beauty. Pag ganitong size lang. Rush po pala ito. Ni-request po ito ng pamilya. Yung pong mga gustong magpa-rush dyan, kaya po namin tapusin sa isang araw. Thanks for watching, guys. Thank you, ma'am, sa pag-order ng Sleeping Beauty. Nice to meet you po. Thank you. Mwah.